Pangako sa Ilog.
Pangako sa Ilog.
Bilang residente ng Barangay Santo Niño, ay palagi ang makikiisa para i-maintain yung kalinisan na magbe-benefits din yung mga susunod pang henerasyon.
Continuous education doon sa ating mga kababayan na ang ilog po, eh, wag nating tapunan ng tapunan ng basura. Pangalagaan natin ito para next generation natin eh mapakinabangan po nila ng maayos ito. And hopefully, sa ginagawa po ni Sir Ramon Ang, yung ating pong ilog eh luminis at maibalik yung dating sigla at ganda po ng ating ilog.
Yung sitwasyon natin before is talaga namang konting pag-ulan lang, talagang ang bilis bumaha. Masyadong mababaw yung ating ilog. Pangalawa, masyadong marami na yung pinakaputik niya sa ilalim kaya hindi makaagos ng maayos yung tubig.
Salamat po sa San Miguel Corporation. Isang malaking pasasalamat, biyaya ng Diyos po yan na merong mga tao na nag-aasikaso para humapaganda, mapaayos yung ating sitwasyon. Alam naman ninyo, yung flooding talagang isa ho yan sa mabigat na problema ng Pilipinas. Kaya ho, isa hong magandang pangitain na merong mga kagaya ni Sir Ramon Ang na nag-aasikaso po, makatulong na magkaroon ng mga ganitong project para ho yung pagbaha ng ating lugar ay maibsan.